Mahal na kapatid, mahal na kapatid, kung nais mong simulan ang linggong ito ng may puso, kalmado sa ilalim ng hindi natitinag na proteksyon ni Hesus, at ang tapat na bantay ng kanyang anghel. Kung naghahanap ka ng lakas para sa mga hamon sa hinaharap, karunungan para sa mga desisyon, at ang katiyakan na ligtas ka sa bawat hakbang. Kaya ang panalanging ito ay upang protektahan ang iyong pagsisimula ng linggo. Sa araw na ito, tayo ay sumasama sa ating buong pananampalataya at magtiwala. Isuko ang bagong linggong ito sa mga kamay ni Hesus na ating tagapagligtas. At hingin mo ang pamamagitan ng iyong anghel, ang bantay upang ang bawat araw ay may kabuuang proteksyon, ng mga bukas na landas at masaganang pagpapala, pag-iwas sa lahat ng kasamaan. Bawat pag-alala at bawat balakid ay manatili dito sa piling ko hanggang sa huli. Dahil kapag natapos na tayo ay bibigyan kita ng isang espesyal na pagpapala ng lakas at kapayapaan na tatakpan ka ng banal na baluti, at puspusin ka ng lakas ng loob upang mabuhay ng isang matagumpay na linggo. Ngayon huminga ng malalim dama ang mapagmahal na presensya ni Hesus. Ang banal na espiritu na nakapaligid sa iyo ay umaaliw sa iyo sa paghahatid ng bawat plano, bawat inaasahan at bawat pag-alala para sa susunod araw sa kamay ng kayang gawin ang lahat at manalangin. Kasama ko ng buong pananampalataya na nabubuhay sa loob ng iyong puso. Aking minamahal na Jesus na tagapagligtas at pastol ng aking kaluluwa, at ang aking tapat na tagapag-alaga na anghel na mensahero. Ang iyong kapayapaan at walang sawang tagapagtanggol ngayon sa simula ng linggong ito. Lumapit ako sa iyo ng may bukas na puso, at ang kaluluwa ay nauhaw na humingi ng proteksyon, at ang mga pagpapala na tanging iyong biyaya. At naway ibuhos ang iyong awa sa mga araw na ito. Kilala mo ang Panginoong Hesus. And you know my guardian angel every step of my life this week. Ang mga hamon na makakaharap ko sa mga taong makakasalubong ko. At ang mga desisyon na kailangan kong gawin sa Filipos 4:13 ang salita ay nagpapalakas sa atin. Magagawa ko ang lahat sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin at sa awit 90. At 11:12 ay pinapaalalahanan tayo ng proteksyon ng mga anghel, sapagkat ibibigay niya ang kaniyang mga anghel sa iyo, upang bantayan ka sa lahat ng iyong mga paraan. Hahawakan ka nila sa kanilang mga kamay, upang hindi ka matisod ng iyong paa sa isang bagay. Bato ito ng may katiyakang tumatawag ako sa aking Hesus.
At ang aking anghel na tagapag-alaga ay nagpapadala ng iyong makapangyarihang proteksyon tungkol sa akin at tungkol sa lahat. Ano ang gagawin ko ngayong linggo na ang bawat bitag ng kalaban ay mapapawi? Ang bawat masamang balak ay mapawalang bisa. Lahat ng sakit ay itataboy. At lahat ng alalahanin, magbago sa pananampalataya na ginagabayan ako ng iyong liwanag sa bawat landas. Naway maliwanagan ako ng iyong karunungan sa bawat pagpili. At naway bigyan ako ng iyong presensya ng kapayapaan sa bawat sandali. Inilalagay ng anghel na tagapag-alaga ang iyong mga kamay ng liwanag tungkol sa akin, tungkol sa aking bahay, tungkol sa aking pamilya at tungkol sa aking trabaho. At naway ang kalasag ng proteksyon ni Hesus ay lubusang palibutan ako. Pinoprotektahan ako mula sa anuman at lahat ng nakikita o hindi nakikitang kasamaan. Kung saan walang katiyakan, hayaang dumating ang kalinawan ng Espiritu Banal. Kung saan may takot, naway magmula ang tapang na nagmumula sa iyo. Kung saan may pagod, may dumating na sigla at lakas para magpatuloy. Pakiramdam. Ngayon ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pang-unawa. Panatilihin ang iyong puso at pag-iisip kay Kristo Hesus. Gaya ng sinasabi sa Filipos 4:7 Espiritu. Nangunguna si Saint ngayong linggo sa bawat pangako, ang bawat pagharap sa bawat hamon. Ibunyag kung ano ang nakatago, sirain ang bawat hadlang at bawat puwersang sumasalungat, na sumusubok na ilihis ako sa iyong layunin. I-renew ang aking katawan, ang aking isip at ang aking espiritu sa pangalan ni Jesus. Sana walang masamang dumating sa akin. Naway walang kahirapan ang huminto sa akin. Naway lumago ang aking pananampalataya araw-araw. Dahil naniniwala ako sa isang Hesus na nagpoprotekta, gumagabay at gumagawa sa akin. Higit sa isang mananakop ang naalala ni John 16:33. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan sa mundo. Magkakaroon ka ng mga kapighasyan, ngunit lakasan mo ang iyong loob. Nadaig ko na ang mundo. Natanggap ko ang pangakong ito sa aking buhay nang may hindi matitinag na pananampalataya. Ipinapahayag ko ngayon na ako ay protektado ni Jesus at ng aking anghel na tagapag-alaga. Na ang aking linggo ay pinagpala at nabubuhay ako sa ilalim ng biyaya. At ang banal na anghel na tagapag-alaga ay nananatiling tapat sa aking tabi. Gabayan ang aking mga hakbang para sa simula ng linggo. Ang ganap na proteksyon at di masusukat na mga pagpapala. At naway ito ang unang araw ng isang linggo Puno ng mga himala ng kapayapaan at nakikitang mga tagumpay. Sa lahat ng lugar ng buhay ko. Amen. Aking mahal na at aking mahal kapatid, kung nanalangin ka sa akin sa ngayon ay tumanggap na ngayon ng isang espesyal na pagpapala ng lakas at kapayapaan para sa iyong simula ng linggo. Naway palibutan ka ng proteksyon ni Hesus at gabayan ka nawa ng iyong anghel na tagapag-alaga sa bawat hakbang. At naway liwanagan ng karunungan ng langit ang iyong mga pinili. Bago ka umalis, manood ng iba pang mga video dito sa aming channel. At patuloy na tumanggap ng mga pagpapala na may mga panalangin ng pananampalataya at proteksyon, at mga himala para sa iyong buhay. At naway liwanagan ng iyong anghel na tagapag-alaga ang bawat hakbang ng iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang kampana para lagi kang maabisuhan ng mga bagong panalangin. Pagpalain ka nawa ng Diyos.